Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lalong dumaraming mga nakikinig sa programang Heart to Heart ng 92.3 True FM. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nika. 23 years old and currently nandito sa Taguig. 6 na taon na ang relasyon namin ng boyfriend kong itago na lamang natin sa pangalang Andrew. Hindi ko alam, Kuya Poy, kung dapat pa rin ba akong manatili sa aming relasyon. Alam mo, sa totoo lang, ilang beses na akong niloko ng boyfriend ko. Hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, at hindi lang sa kung sinong tao. Dahil to be honest, nagawa niyang subukang ligawan ang isa mismo sa mga closest friends ko. Pakiramdam ko, Kuya Poy, ay nagmukha akong katawa-tawa sa harap ng mga kaibigan ko noon. Kahit kasi nakararanas na ako ng harap-harapang panloloko mula kay Andrew, ay nagawa ko pa rin siyang ipagtanggol sa mga kaibigan ko. Sa tuwing inilalapit ko ang kaparehong problema ko sa mga friends ko ay lagit-lagi nilang sinasabi sa akin na hiwalayan ko na ang boyfriend ko. Napapansin kasi nila ang matinding epekto nito pagdating sa peace of mind ko, Kuya Poy. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay ipinagsawalang bahala ko lamang ang mga napapansin ng mga kaibigan ko. Siguro nabulag na nga lang talaga ako sa matinding pagmamahal ko sa boyfriend ko na kahit maraming beses na ang nagawa niya sa aking pagkakamali ay hindi ko matukoy kung alin na nga ba ang tama at mali sa mga ito. Pero ang lahat ng ito ay alam kong may katapusan din. Nagising na lamang ako na para bang may panibagong kinalolokohan na naman si Andrew. Kuya Poy, sobrang pagod na yung puso at isip ko sa bawat konsiderasyon na isinasakripisyo ko sa ngalan ng aming relasyon. Sinubukan ko nang tanungin si Andrew pero wala naman akong mahitang sagot sa kanya. At panay lamang ang sorry. Mag-anniversary na kami next month pero dahil sa matinding trauma na ibinigay niya sa akin, pakiramdam ko ay hindi ko naaabutan pa ang espesyal na selebrasyon ng aming relasyon. To be honest, Kuya Poy, gusto ko nang kumalas kay Andrew. Pero may parte pa rin na humihila sa akin pabalik. Until now kasi umaasa pa rin ako na tuluyang magbabago pa rin siya. Pero sa tuwing may panibagong chance na dumarating ay mas nakikita kong tumitindi ang pambabastos niya sa akin.
Masakit sa akin ito, Kuya Poy, every time na ginagawa niya sa akin ang paulit-ulit-ulit na panloloko. Pakiramdam ko kasi ay hindi ako sapat para sa kanya. Hatid man ang matinding kalungkutan sa aking kwento ay umaasa pa rin ako na mababasa niyo ang sulat na ipinadala ko sa inyong programa. Maraming salamat sa pagkakataon, mga ka-heart to heart. Lubos na nagpapasalamat, Nika.
Especially for you.
At ito nga, balikan natin ano, ang kwentong ibinahagi sa atin itong si Nika ng Taguig. Ay, nako, oo, Nika. Ano bang nangyayari at patuloy ka pa rin nagmamahal sa isang katulad ng boyfriend mo na si Andrew na makailang beses ka nang niloko? At sabi mo nga dito, no, matindi. Matindi talaga itong si Andrew dahil pati yung isa sa mga closest <laughs> friends mo ay sinubukan niya na ligawan. Aba, who does he think he is? O ano bang gustong patunayan sa buhay nitong si Andrew? Pero alam mo, Nika, ang basa ko sa iyo, no, ay humihingi ka na lamang sa amin ng pwedeng approval, ayan, or validation doon sa gusto mo nang gawing hakbang. Oo, dahil nasisense ko talaga na finally gusto mo nang iwanan talaga itong si Andrew dahil sabi mo nga lumalala pa rin yung pambabastos niya sa'yo. And that's right. No, hindi ka niya nirerespeto dahil ito si Andrew ay polyamorous o yung gusto niya marami siya mga girlfriend. I don't know, alam mo kapag kaganyan ang tao, yung gusto niya yung maraming girlfriend, as in hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, ganyan. Malaki ang insecurity niyan sa kanyang sarili. Okay? Malaki ang insecurity sa kanyang sarili. And the problem is not with you. 'Di ba? Yun ang mas maganda na malaman mo, Nika. Ikaw, inoffer mo lamang yung pagmamahal na karapat-dapat lang naman na ipasok doon sa relationship na meron kayo with Andrew, along with hindi lang love, yung loyalty mo, 'di ba? Yung pagiging maunawain mo, lahat ay ginagawa mo. Pero sabi mo nga, multiple chances na ang pinalampas nitong si Andrew at hindi pa rin siya tumitigil hanggang sa ngayon. At sabi mo nga, mag-anniversary na kayo by next month at mukhang hindi na. Kung if you're seeking for validation na tama yung gagawin mo, nahihiwalayan mo na itong si Andrew, ito lang ang maisasagot ko.
Yan ang sagot. Because that's the best decision, 'di ba, na gagawin mo diyan sa relationship na yan. Yan ay yung tapusin na. O dahil sasabihin pa ba natin dito na mag-usap kayo, magbago itong si Andrew? Of course, lahat ng mga kalokohan na ginawa niya noon, pinag-usapan niyo yan, right? 'Di ba? So what's the sense of making usap again? Oo, wala na. Wala nang pupuntahan yan. Para kang, anong tawag mo rito? Ang expression dyan, ano, ay nagtetengang kawali na lamang. Itong si Andrew, kakausapin mo, tapos sasabihin niya, sorry. At yung sorry niya, yun ang susi niya sa para patawarin mo siya. Papayag ka naman, di ba? Ikaw si tanga eh. Ikaw si nagmamahal eh. O love ko, patatawarin ko, pero ilang beses na. Ba, teka lang. Oo, hindi naman yata maganda yan. Okay? Ayan, kaunting talino lamang, Nika, ang hinihingi sa'yo ng pagkakataong ito. 'Di ba? Hindi mo kailangan talaga maging magaling kang mathematician, maging magaling kang bumasa ng ugali ng tao. Hindi na. Oh, ito na yon. Your experience will tell you what to do. 'Di ba? Kung anong desisyon na ang dapat mong gawin dito kay Andrew, and I approve, I support you kung sakasakali na hihiwalayan mo siya. Of course, hindi magiging madali para sa'yo kasi ikaw yung nagbigay ng tunay na pagmamahal eh. You feel cheated, you feel unfair naman ito, Kuya Poy, bakit ang sakit kahit na alam kong ako'y niloko? Natural. Kasi ikaw yung nagmahal ng totoo sa inyong dalawa ni Andrew. Pero why prolong the agony? Bakit mo papatatagalin yung sakit na binibigay niya sa'yo? Bakit bibigyan mo siya ng special pass o ng lisensya na saktan ka ng paulit-ulit? Ganong wala ka namang ginagawa sa kanyang masama ever since. Diba?